Consul, una po muna ay nakikiramay po kami dito po sa pagpanaw ng ating pong kababayan, ano, na si Mary Ann Pascual Esteban. Maging sa lahat po ng mga Pilipino o OFWs po dyan na naapektuhan ng malaking sunog nga po dyan sa Hong Kong. Una po muna, Consul, kumpirmado na po itong pagpanaw ng isa nating kababayan. Sa ngayon po, kamusta yung proseso sa pagpapauwi po ng kanyang labi dito sa Pilipinas?
Salamat po, ano, at yun nga ang malungkot na balita, isa sa ating kababayan ang kumpirmado pong nasawi. Nung isang gabi lang po ito na confirm, kasama ho yung kanyang kapatid na nandito rin po sa Hong Kong. At ngayon pong sisimulan natin, unang araw ng pasok ho, unang araw ho ng trabaho dito sa Hong Kong. Although kami ho sa konsulado, ang unang araw namin ay linggo, no? Nagsisimula ho kami ng linggo. Uunahin na po natin yung mga paperwork na kailangan para ho mapabilis ho ang pagpapauwi sa labi, no, ni Mary Ann. So mahaba-haba pong proseso ang kung sa normal na circumstances ay naabutin ng 2 weeks. Susubukan ho natin siyang pabilisin.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.